Ayoko sabihin kasi tatanggalin nila. Pag sinabi ko, tatanggalin nila yung tao. Wala. Eh, ayaw lumabas ng mga tao eh. Dati pa naman kami nagsasabi na ano, na magsalita kayo. Takot lahat kasi magsalita ngayon dahil syempre aabot yun until the office of the president.
Is saying that the floodwaters of truth and accountability will flow all the way to Malacanang.
Maski na po mismo, na, napakinggan po natin si Senator Chiz Escudero kahapon. Kahit na nga po ang Pangulo, sinabi po niya na walang kinalaman at siya pa po ang nagsumbong kung anong nagaganap. Kaya wag niya pong ipahid, wag ipahid ng Vice Presidente kung ano man ang patungkol sa mga ama-anomalyang nagaganap ngayon. Hindi po malilinis ng Vice Presidente ang mga akusasyon, hindi lamang akusasyon, kundi pag-amin ng kanyang ama mismo tungkol sa pagnanakaw sa pondo ng bayan. So wag niya pong ipahid kung ano man ang nangyari noong nakaraang panahon at ng administrasyon sa Pangulo na ngayon na siya mismo nagpapaimbestiga na maanumalyang flood control projects. Ang tangi lamang po yatang niyang alam ay sirain ang Pangulong Marcos Jr.
Dahil matagal naman na yan pinag-uusapan. Simula pa lang noong pagpasok namin as President and Vice President, naririnig na namin yung delivery ng mga pera na nakalagay sa mga suitcases. Pero ngayon lang siya lumabas in public dahil merong witness na nagsabi na siya mismo ang nagdadala suitcases na yon. Eh, hindi siya odd for Martin Romualdez because he was already involved in heavy luggages doon sa Okada case. Kung maalala ninyo, doon sa State of Delaware case sa Amerika, nabanggit na yung pangalan niya doon at nabanggit na rin yung pangalan niya doon na tumatanggap ng pera na nakalagay sa luggages. So, ganun talaga yung modus nila.
At yung binabanggit niya pong Delaware decision sa Delaware Court, muli, nakita po natin to pero wala rin pong mention na si Speaker Romualdez or si Representative Romualdez ay guilty. Ang sabi lamang niya dito sa kanyang pahayag na mention ng 17 times. So, siya po mismo, ang Vice Presidente ay na-mention din sa mga di umano maanumalya na transaksyon. Dapat po ba natin siyang husgahan katulad ng ginagawa niya ngayon sa ibang mga mambabatas?
Niyo na pong alam yung modus sa di umano'y pangingikbak sa flood control?
Hindi lang sa flood control, ma'am, pati sa ano, sa illegal gambling.
Tumatanggap sila.
Sino po sila?
So, si Martin Romualdez. So, hindi lang siya sa flood control. Baka kasi yung tao na nagtrabaho ng basura, flood control yung pera na tinatransport nila. Pero marami pang iba pang mga sources ng corruption. Ayoko sabihin kasi tatanggalin nila. Pag sinabi ko, tatanggalin nila yung tao. Wala na tayong.
From his office?
Pero hindi po ba
Oh, yes.
From his office?
Hindi po ba dapat lumabas ngayon para makasuhan sila?
Eh, ayaw lumabas ng mga tao eh. Dati pa naman kami nagsasabi na ano, na magsalita kayo. Takot lahat kasi magsalita ngayon dahil syempre aabot yun until the office of the president. Diba?
Ma'am, do you think
So, walang nagsasalita. Pero pag sinabi ko kasi kung sino at anong klaseng personnel, maano nila kung sino yung nagsasabi doon sa loob.
But from the